Isa pa nga doon. Siyempre, video again.
Bob, inubos mo na yung battery ko tsaka yung, yung memory card ko.
Sige na.
Wala, Ate Glo, i-delete na lang natin na i-delete.
Eh, dili, eh, dili, ilan mo na yung aking cellphone.
Siyempre, may picture kayo. May picture kayo. Oh, talo ka doon.
Sumama ka doon.
Tatlo. May picture kayo.
Tatlo kayo, tatlo kayo.
May, may video ako. Oh.
Yan. O, ikaw naman, ikaw naman.
Doon. Doon na.
O, ako daw muna.
Meron na ako doon.
Okay. Dito ka, dito. Yan.
Bob, yung daliri mo, lumusot na.
Okay na. Ang ganda na nga nga niya doon.
Ang ganda na sana post ko. <laughs>
Let's go na, tama na ba? Dami-dami na.
Huwag masyado ito lang kanin mo, ha?
O, di, o, dito, dito, dito. Kayong dalawa ni Madge, ano na, palisan nyo na, sila John, nag-aapara kayo.
O, ikaw na, Ate Linda. Hindi maki... Ay, sorry, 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 sorry. Walang niya ka, bigla na anak mo.
Yan, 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 yan. Sige. Yan oh. Bakit malayo ka? Ulitin mo nga. Hi! <laughs>
Ikaw na.
Nahuli na lang tayong dalawa.
No.
Andun na lang sila.
<laughs> Asa na sila?
Akyat na. Hmm. Palabas na yan. Papunta na sa taas.
Lagi na tayo sosol.
Ay.